Kawil yan.
Sige.
Ka kamay mo pre.
Sige.
Kamay mo.
Sige.
Eh, ano mo ang kamay mo pre?
Kailangan putulin mga bay para matanggal yung kawil.
Ang kamay mo yan, yan, yan.
Bay, good morning po mga bay. Magluto tayo ng ano mga bay, merinda para sa umaga mga bay. Para makakape ng maaga, tapos makaano ng merinda ng pancake mga bay. Magluto tayo. Yan. Ito ang pancake mga bay. Gagawa tayo ng merinda. Lagay natin mga bay. Mm. Mm. Pringas. Para pagising nila, mayroon ng merinda mga bay. Kasi maaga kami yung mag ano mga bay. Mag-aaga sila magsisid. Sila boy sila mga bay. Merinda mga bay, hot cake. Pan. Buksan ito mga bay. Yan, luto na mga bay. Luto natin mga bay. Lagyan natin sibuyas mga bay para masarap. Bay. Yan mga bay, lagyan natin kanin mga bay. Hmm, ayo. Ay, mga bay.
Yun mga bay, malapit na ang luto ang ating sinangag. Yung merinda. Yan na mga bay, oh, pang merinda mga bay, oh.
Bangon na!
Biro pa sa kitang.
Ah, open na eh.
Ah!
Eh!
Yes.
Ah!
Sunog!
Ay, good morning mga bay. Gising maaga mga bay. Bana tayo mamaya. Nag ay. Nakaluto na rin agad si Brad Buboy. Yan si Brad Buboy. Kape tayo, kape mga bay. Salamat po sa lahat ng aming mga mabubuting sponsor.
Good morning mga bay.
Taro nga sir, di edit na to dito ba?
Hindi na ito makita. Kuan masiga, salo si ano bati ba ba?
Ah, kabaho. Wad.
Masiga ano yung spot mahayag ba?
Uy, good morning mga bay.
Wa, lubat.
Yan, kape na tayo mga bay.
Lubat ang kwan. Spot.
Oh, good morning mga bay. Yan.
Yan.
Yun. Good morning mga bay. Good morning mga bay.
Good morning mga bay.
Mm, good morning ulit. <laughs>
Yun kape mga bay. Dahil Brad Buboy, alas dose pa lang. Nagluto na.
Ano kami kapitan?
Pinagluluto niya yung mga bata-bata niya.
Gising kami kapitan. Luto na raw kami.
Pinagluto niya mga anak niya.
Ay.
Pinagluluto ni Mayor.
Ay, mga bay.
Mayor Brad Buboy.
Ano ba? Imagine?
Mayor.
Na ba ni bay?
Ano may tawag sa barko, Brad?
Tikilo.
Ikaw bay.
Ang chipok, Brad. Mayor ba, Brad?
Mayor.
Oh, Mayor.
Ay, kaya mga isibilang mayor, kaya babumbong si mayor.
Mayor na kay kay
Ano ko?
Mga bay, kape na mga bay.
Isa.
dapat sakit lang mga bay, hati lang. Ito yung ulam ko sa
Hmm, energy. Ay, energy tahan.
Luto na pala yung paborito ng bayan mga bay.
Tag. Ano mo, dili nyo inyo ha?
ulam, ulam. Ulam sa sinangag.
Hmm?
Ayaw niya ng energy. Gusto niya energy.
Ulam sa sinangag, mga kaibigan. Ayan, ulam sa sinangag.
Hmm.
Hmm?
Hmm. Almusal. Hmm.
Kaya ba, sinsingan na, sinsingan.
Kape, kape na.
Hmm. Kape. Hmm.
Thank you, bye, thank you, thank you, thank you. Oh, bay, wala na.
Hmm.
Last.
Hmm.
Ayun mga bay.
Atok.
Okay na. Tuloy nyo. Hmm.
Punit na.
Hmm. Almusal. Kutsara eh.
Ta. Cara pala yan eh.
Paris mga bay.
Ano eh, buntag no? Buntag hunas.
Salamat po kay Kuya Uli
Hunas.
Ano pa yung mga singsingan rin?
sa pancake, sa mga kape, kay Tatay G, Papa G, sa kay Tita na ayaw na magpakilala,
Nangyayari pa, kung naman ako sumundak, pag-down ba? Ang singsingan nga na rin,
Ma'am Rowena.
sa kay Ma'am Rowena.
Salamat po, salamat.
Ang uban mga sulahan ba, mga ang mga sulahan, managan.
Eh, muna.
Ang pahayag, ang pahayag.
Balik naman yan. Dako man kayo, mo dako.
Law may pagtong, sud law. Ato na gani, kon kay mago ba mga kumbukan. Pagtaon ko gabi.
Dako, <laughs> dako wala kayo. Brad, yan.
Oh.
Ay, nag, ano na rin si Brad Buboy mga bay. Yan o.
Kung may ano, plato.
Okay.
Ba, abot na manang bamba.
Bay, kaya. Pinabo.
Paaga kami mga bay kasi nag para pagsikat pala ng araw, makaka-dive na kami kasi plano namin magdalawa, makadalawa mga bay.
Mga bay. Mga kaibigan, kape.
Makadalawang dive para hindi masayang yung biyahe namin dito kay malayo. Tapos maalon. <laughs> Kailangan lang samantalahin.
Sila ay tapos nang pamanak sa
Masaya. <laughs>
Kaya nakahuli kami sa, sa unang dive. Ah, uh, aahon, tapos kakain, pahinga konti. Tapos sisid ulit. Pag nakahuli ulit, yun.
Sabi kami jud dahan ay. Apila ko man na nakabang kay sa kulay.
Kain ulit. Ahon.
Ay mo kontra ang bangon.
<laughs> Uwi. Tapos hihila ng kitang. Sila habang idadrop kami sa spot, sila maghahila ng kitang.
Samtang nakapamana nakakabang ko gabi, namana pang nakabang. Na, nakapamana gud lang.
Yung intention mo.
Kapoy jud pero mababad jud ka kanang mababad jud sa dagat maka pa pa muwa na.
Okay ah.
Muwa.
Intention dyan mo wala tama ang gabi.
Mga bay, kape.
Mga jud ka kadlaw.
Pagkasarap ng paborito.
Yung daw mo mga kauban. Nagambak na.
Masarap yung kape o yung pancake.
Pareho.
Masarap, masarap.
Kaya man na ay mga kabar nito nga
Tagal makasagot ah.
O itong wire. <laughs>
ginanagda.
Ayaw ko nito. <laughs>
Kuya gabi. Ang lumala kuan.
Baka mamaya magpulupot sa lalamunan ko.
Kadlaw na sila mas karon.
Kapaw nga din.
Katulog mo ambak na.
Kape, kape, mga kaibigan.
Wala ambak.
Mm.
Nakuha ka mga ito bullshit.
Mga bay, kape po sa inyong lahat dyan.
No. Pag gabi, pareho pa ang buhat ba?
Cake kayo dyan, cake.
Cake, cake, dapat kayo cake, oy.
Kuya ka to kato na kapag kayo.
Tawag na niya.
Mm, wala tayo isa.
Alas dose. Tawag na po.
Guys na ba guys? Mm.
Ala, ako.
Wow, wow, dira sos.
Kuan ko.
Wait.
Nan, naniguro ang usa. Ah, ano la?
Siguro ko sa na yung sama ba? Dilo ko na na na.
Naniguro ang usa.
Parang kaliwa, parang kaliwat kanan ka.
Wala mga bay, ito na lang.
Kaliwa.
Ibutang sa pikas. Pabor man yan.
Yun mga bay, papunta na tayo doon sa spot kung saan sisisid sila buhay isla at tayo na may maghihila ng kitang. Sana'y may huli mga bay. Sana'y pinagkalooban tayo.
Luba.
Pogi ako.
Yun mga bay, prepare na sila mga bay.
Ay.
Nag-prepare na sila.
Paano makatagtangigi ani nga naikuan?
Ha?
Napay guma.
Naka-ready na, prepare na mga bay ang ating mga divers.
Dalawa mo yan para hindi magsakit ang paa mo.
Yon mga bay, ah, sisisid na sila mga bay.
Dalawa ba ito isa?
Ano na yung usa?
Lima ang sisisid mga bay. At kami naman ay maghahango ng kitang.
Kahit do, kahit sa ba? Oh, ay makita. Ano? Ano siya kahit?
Ingat kayo sa inyong pagbiyahe.
Di kahit do.
Hindi, magsisid.
Biyahe sa pagsisid.
Mga bay, tayo ba sir?
Nitibo ka. So mga bay, papunta na tayo sa spot. Kukunin na natin yung, uh, pupunta na natin yung palangrin na inariyan natin kahapon. Asisid na sila Buhay Isla. Nandun na sila si La Buhay Isla, si Buhay Isla, si Bay, Gino, si Ariel, tapos si Mister Kananya, tsaka si Native Channel. Tapos namin nango mga nang kitang mga bay, babalikan namin sila.
Grabe laki.
Tagigi mga bay.
Sana'y nakadali ang ating palangre mga bay.
Yan mga bay, ito na po ang ating buya. Bibirahin na natin mga bay. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Para sumigla. Lakas tong magbira mga bay, kay nakamerienda kami ng Maya Hotcake Mix. Ito ang pandina namin mga bay, oh. Magbira. <laughs> Kapitan Tomba. Mister Subay.
Sige.
Yan mga bay, wala pa namin nabira ang bato. Bago pa nakita mga bato, pero mayroon na nagkurog sa ilalim mga bay. Bantayan natin mga bay, ano itong nagkurog-kurog ito mga bay? Siguro, mamaw. Yeah. Malaki-laki ito mga bay.
Malaki rin yung umakyat na bato.
Ito pre.
Ha? Isda?
Ang bato ba? Yan ah!
Alam na ni pating bay. Pating mga bay siguro.
Gani.
Siguro pa gani. Uy, ano di bay? Uy. Yan mga bay, meron tayong napapansin sa ilalim.
Oy!
Tignan natin mga bay kung ano to. Parang nagaputi pero mahaba.
Wow! Wow!
Uy!
Ano to mga bay?
Uy, patay na mga bay ha, patay ito.
Agay!
Woo, mga bay.
Patay na mga bay, hindi na magalaw.
Patay, ibig sabihin karga.
Karga. Ano pang gagawin yan?
Yan mga bay oh.
Ah.
Ah!
Patay, hindi na galaw.
Tol.
Putlon. Pain pa rin.
Mga bay.
Pati mga bay.
Isa.
Basta bay.
Ba't ba ay?
Mga bay, pain pa rin.
Buo pa rin.
Ba, dalawang piraso mga bay. Oh. Pre. Yun mga bay, meron tayong napapansin. Kulay brown. Pero mahaba.
Ah.
Opya.
Uy, sarap yan.
Yan. Oh, buhay pa mga bay.
Ugay. Dah, gilumon-lumon astang kuan. Bahayan.
Paak niya ano.
Ang bahayan giapil og kaon.
Oh, pre, kami yan.
Eh, largo makanasa.
Meron.
Hmm?
Meron.
Ah, mga bay, ah, hindi inasahan mga bay, disgrasya talaga mga bay.
Eh.
Eh.
Eh, ay mga bay.
Sige.
Ano yung kawil sa kamay ni Banua mga bay?
Sige, putri, putri.
Ah.
Pak, pugi. Manod man tayo. May gani bago.
Ano mo, tagay mo, tagay pre.
Saod ito nimo? Saod ba?
Ha?
Saod. Lumalayo pa kayo.
Tang-tang na ang tato. Ano na po?
Ah, hindi inasahan mga bay.
Hindi ka. Atalok. Meron ba sa atay? Ay. Taon do. Layo mga bay sa bituka yan. Ganyan.
Mga bay, hindi inasahan mga bay, disgrasya talaga.
Ganyan lang talaga. Dito pre, ito pre. Dito.
Ipaod kayo pero di siya mukuan ba?
Ut utong lang pag ano.
Iya, iya pa lang karang tingkol-tingkol.
Are, dire.
Ang tingkol-tingkol. May
Mga bay.
Dire, dire.
pag may pagdiri na lang siguro.
Dire.
Oh, da da da. Di ah, kamantay ka ba na?
Mga bay, yan. Di na sa mga bay. Kasama talaga sa buhay yan bay. Ako na, naka, noon nangyari rin sa akin mga bay. Pero dito lang banda oh. Numero fifteen yun mga bay.
Iyan malaki mga kawil yan.
Sige.
Ka kamay mo pre.
Sige.
Kamay mo.
Sige.
Eh, ano mo ang kamay mo pre?
Kailangan putulin mga bay para matanggal yung kawil.
Ang kamay mo yan, yan, yan. Tisin mo lang ha.
Sige, sige, sige. Palo.
Hmm.
Yun, tanggal.
Yan mga bay, pakita mo, pakita. Ah. Pop, tayo burot. Oh, pre.
Tay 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 Kalawang.
Maya, maya, baka.
Eh, kuan na.
Yan, oh, ito, tubig, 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 tubig. Hindi natin maubos. Tanggalin natin ang
Malas, malas na yung taon din ya do.
Oh.
up na.
Yan. Na.
Masama ka ni ron.
Ah, height pre, height.
Oo. Baydan kaya pre.
Eh, B.
Ayan mga bay, malinis na yung kawil mga bay. Bunutin na lang ni Banwa.
Baw, sabit pa pre, sabit.
Dito nagsabit sa ilalim.
Di ba dito?
Dito nagsabit.
Up, tisin mo. Sige, kalito, kalito mo.
Kalita, kalita ba?
Yan.
Ah, tanggal.
Up.
Oh, salamat. Ano lang yan mga bay, ah, uuwi kami ngayon.
Maya, maya.
Sige lang. Ay sus.
Duko, duko. Okay, duko, duko.
Tubig, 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 tubig.
Kita na eh.
Ay, kung
Tawa-tawa lang Banwa mga bay. Mamaya, ayan, mamagga na yan mamaya mga bay.
Tubig, tubig.
Ang ano, mag, namamaga ba?
Mamagga to mamaya.
Bay, mating gamit yung mga bay para hindi magkirot mga bay.
Ang pinamik.
Yaboy, yaboy lang pre.
Oh, pre. Inumin mo ito, pre.
Baka alak sa pa na ha.
Yan bay, painom natin yung may pinamik mga bay. Tubig, bay, tubig.
Yun.
Tapos mamaya pre, pag ano, inumin mo ito, maya.
Tubig, tubig.
Okay. May dala tayong may pinamik mga bay. Yan mga pre.
Thank you pare. Mm.
Hmm. Laki ng kawil mga bay, nakat ano sa kanya.
Hindi. Ano, buti, ano, panit lang, hindi na buto ba?
Buti mga bay, hindi sa kalawang. Bago pa.
Hindi na buto ba? Para buto yun, sakit-sakit yun.
Eh mga bay, tapos na kami hila mga bay. Grabe, sabit-sabit yung palang rin namin. Putol na. Putol mga bay.
Tapos na mga bay, kailangan nakuha mga bay, dalawang piraso lang.
Kuha natin. Yung pinagbabawal tsaka isang indong.
Hindi pa inasahan. Na, hindi pa inasahan, nangyari.
Balik tayo mga bay sa kabila. Puntahan natin sila Buhay Isla. Uh, let's go guys!
Mga bay, naglos pa na si Banwa mga bay.
Ayan si Kapitan, gimerbyos. <laughs> Gimerbyos na si Kapitan mga bay. <laughs>
Iwasan mga bay, disgrasya talaga.
Oo, kasama sa buhay. Basta mangangawil ka, talagang natatamaan ka ng kawil.
Tamaan ka talaga ng mga disgrasya.
Pag hindi ka mangangawil, hindi ka sa, hindi ka tatamaan ng kawil. Mga bay, ito, yun na. Parang sila Buhay Isla ito, mga bay. Murag sila bay. Murag sila. Ah, si native pala mga bay. Si native. Saan kaya sila Buhay Isla?
Si Native Channel. Ito mga bay, si Native Channel.
And, wa, uh, kumusta ang pakiramdam mo?
Ayos lang din mga bay.
Hindi pa nagkakirot-kirot?
Wala pa naman mga bay.
Ah, nakainom din gamot kagad, no?
Kainom tayo ng gamot kagad. Kay bay pare Boboy.
Yun, salamat sa nagdala ng gamot.
Gamot.
Hey mga bay.
Ah,
Maraming salamat mga bay.
Buti may gamot kagad.
Ah, di inaasahan mga bay. Ganun talaga ang buhay.
kasama yan sa pagtanda natin yan.
Oh, weather lang mga bay.
Ang buhay ay weather weather lang. Kuya Kim!
Bay, tinatawa-tawa ng banwa mga bay.
Sabi niya mga bay, bata pa raw siya mga bay. Dami rin na ano sa kanyang mga kamay ba. Sa, sa ano pa, subok na raw siya.
Wa.
Subok na.
Ikaw, ano ka, napalakol?
Ito mga bay, tama sa akin pa ako, sa aking mata.
Ah, bako.
Dito mga bay, tugsok mga bay.
<laughs> Tugsok. Tugsok.
Hindi inaasahan mga bay, kung dito patay.
Ilang, ilang years ka ba nun?
Ah, mga pa eight, eight, eight,
Pa-eight? Eight pataas. Pababa.
eight all, yeah.
Eight years old.
Oh, walong taon ako mga bay ang nangyari to sa aking mata mga bay.
Ah.
Kasi ang aking tiyuhin nagpaputok ng barbarilan, tumama sa aking mata ang pako po.
Ah, disgrasya yun tayo, disgrasya tayo.
Disgrasya po mga bay.
Eh, yun din nangyari sa kanya. Banwa, ah, sige lang tawa mga bay.
Pero sa kanya mga bay, hindi, hindi na sa ospital. Sa akin, ospital eh.
Ikaw, di na hospital ka?
Wala man, di man kaya sa Kulyon.
Dinala sa ito.
Manila po, sa P G H. Ah, salamat din sa Panginoon Diyos sa gabay niya sa atin. Ito, buhay pa rin tayo.
Ah, oo.
Dito ko dito tumawa.